Ay, Diyos ko, Lord! Parang awa niyo na. Sana lumit na. Parang awa mo na, Lord. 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 Parang awa niyo na. Anak, labas na dali. Lord. Tawag pa kayo, bumbero. Lord, sana mabuksan, parang awa niyo na. Lord, ang lapit-lapit lang kasi sa amin. Diyos ko, Lord. Lord, parang awa niyo na. Diyos ko po. Lord, huwag naman sanang tumawid, parang awa niyo na. Dito po yan sa Pasig Palengke. Lord, huwag mo naman patawirin, parang awa mo na. Lord. Lord, huwag niyong patawarin, please. Nakakatakot. Lord. Sana buksan. Diyos ko, wag naman sana lumipat dito. Diyos ko.
Ang lakas, putang ina.
Diyos ko po. Yung mga bata, nasa labas na lahat.
Ah, ayun na sila, oh. Tumpukan na sila dun, oh.
Yung mga birth certificate.
Ay, bitbit na nila.
Diyos ko, Lord, huwag naman sana lumipat dito. Diyos ko.
Ang tagal ng mga bumbero.
Diyos ko po, dali naman.
Wala pang tubig yung hose, no? Ay, Diyos ko, Lord. Sana wag lumipat dito. <laughs> Sa Pasig Palengke po location nito, tawag po kayo ng maraming bombero, please. Tawag po kayo ng bombero. Sana wag nang ano, wag nang kumalat yung apoy. Mga ano kasi yan dyan sa kanila, di ba puros mga kahoy.
Kaninong bahay na natupok?
Kaya, banda dyan ka na, ano, banda dyan ka na, paring JP mo.
Parang kailan eh. Oo, alam ko kala parang JP yan eh.
Oo ka na Ate Sinday banda, kaya umiiyak si Ate Sinday. Eh, naandyan pa man di si Gabo, di ba patay?
Oo.
Kawawa naman, Diyos ko. Ano ba yan?
Ang kawawa yung hindi nakalabas.
Kaya nga, hindi, parang may escape naman dito banda kay Ate ano, kana Ate Aida. May exit doon papunta ka na Ate Aida.
Ah.
Ang liit lang ng daanan dyan eh. Diyos ko, saan nagsimula yan? Ay, Diyos ko Lord, wag naman sanang ano. Ang tawag dito. Ang dami pa man din kalan dyan sa, ano, sa may Inchik. Kaya yan ang bantayan dapat kasi maraming ano dyan.
Oo.
Lutuan yan eh. Kaya wag sanang, ang tawag dito. Ay, nangihina ako. <laughs>
Tangina, ang tagal naman.
Ang tagal. Naku, yung ano ba yung hangin, papunta pa dito sa atin.
Hindi, pag ganun, pag ganun.
Ay, Diyos ko po.
Bilis naman, ang tagal.
Diyos ko, sana wag nang lumaki yung apoy. Wag na matupok yun dito. O, kahoy din dito eh. Buti na lang may isang bahay. Diyos ko, ba't kasi pinaabot nila ng ganyan kaagad? Diyos ko, pinabayaan nila yung apoy. Diyos ko po, Lord. Sana lumiit na yung apoy.
Kakatakot. Bilis naman.
Diyos ko, Lord. Nasa Cebu. Diyos ko, Lord, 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 Lord. Dapat may dala na kayo mga timba. Ibabasahin. Ano? Ogi, basahin yung bubong ng Incheck. Basahin ang bubong ng Incheck. May dala ng mga timba. Magdala kayo ng timba, babasahin nyo yung bubong ng Incheck. Ayun, binabasa din ako yan sa yung bubong ng Incheck, ko. Kukunti lang sila sa bubong. Dali, labas nyo na lahat ng mga tubig.
Hila daw, hila!
Hila daw, hila.
Maayos na. Hila daw, hila!
Dito lang yan sa ano iba sa harap ng Asilo Bill, Ate Aida. Dito lang, malapit din sa inyo.
Magdala ng tubig! Boy! Magpuno ng mga drum! Tubig! Buksan yung mga gripo para na magkaroon na naman yung mga timba! Basahin yung bubong ng Intsik! Ang lapit na oh! Lahat ng mga gripo, buksan ng gripo! Lagyan ng tubig yung mga timba! Tuy, bumaba ka doon. Bumaba kayo para may ano kayo. Lagyan yung gripo, buksan! Para yung mga timba magkaroon ng laman. Diyos ko, Lord, ilang bahay yan. Diyos ko, buti na lang semento, oh. Wala eh, walang laman yan. Ay, Diyos ko, Lord.
Si Eman meron sa third floor.
Si Eman, may tubig sa third floor. Si Eman, buksan niyo yung tubig nila, ano. Ano pangalan nito? Oy, yung third floor ni Eman, bukas yung gripo doon. Ayan, dapat ganyan eh. Dali na, Diyos ko. Ay. Yan, ganyan dapat. Huwag naman sana na lumaki na lumaki, Diyos ko.
Gago, di umaalis yung lalaki sa tuktok ko. Ano yun? Ano lang?
Alin?
Ayun o.
Saan tuktok?
Ayun o, nasa ano. Nasusunog na, nandun pa rin.
Saan ba?
Ayun o, yung ayun o. Nagbubuhos.
Hindi, malayo siya, bato siya eh. Ang apoy papag ganun, kabila. Tubig! Tubig! Uy, huwag kayong aalis ng alis ha. Magdasal ka anak, magdasal ka. Diyos ko. Anak, di na tayo makakapundar ng bahay.
Ang lakas, tangina.
Ay, Diyos ko, Lord.
Pinapatay na yan, te. Nag-iiba na yung usok eh.
Kaya nga, sana wag nang tumalon sa Intsik kasi yung Intsik, di ba delikado doon, dami doon mga gasol.
Mm.
Tsaka naandyan yung harap ng gasol pala, putang ina. Nasa, di ba sa kabilang kalsada may gasoline station dyan?
Oo.
Diyos ko naman, Lord, wag mo naman sana ipahintulot yun, Lord. Lord, Diyos ko. <clears throat>
Si Kabote, saan naka ano?
Yan nga! Andyan si Kabo!
Sa loob niyan mismo?
Oo, andyan siya. Hindi ko lang alam kung nadala na. Pero dyan daw kasi nga ibuburol. Diyos ko, Lord, yan, pawala na.
Ayun, meron ng ano ng bumbero.
Thank you, Lord. Napakabuti mo talaga, Lord. Lord, napakabuti mo.
Lord, napakabuti mo, Lord.
Ayun, may nadamay pang isang bahay.
Diyos ko, Lord. Napakabuti mo, Lord. Diyos ko, buti na lang may mga kapitbahay kami dyan. Salute sa inyo.
Ay, damay kila ano? Kila Ate Rowena?
Oo, kay Rogelio, ay kay JP, kay Ate Sinday. Yan, yung part na yan, yan Herrera na yan. Basta lahat ng, kan Ate Malin, yan. Diretso na yan dyan. Kanila na yan.
Tang inang yun.
Ito ang dead end, yung bahay na yan, yan ang dead end. Papunta na yan kan Ate Aida.
Ay, maliit lang pala sila.
Maliit lang iskinita yan, ilang bahay lang sila dyan.
Ah.
Oh, Diyos ko, Lord, thank you. Salute sa mga kapitbahay namin na tumulong din. Ayan, mga nasa bubong, Diyos ko. Kukunti pa lang po ang mga lalaki kasi po, mga nagtitinda po sila. Kaya halos yung mga dito lang sa loob ng bahay ng mga lalaki ang mga nagtulungan. Karamihan ng mga lalaki po dito, mga naghahanap buhay sa umaga hanggang gabi. Diyos ko, yung asawa ko nagtitinda rin sa mga oras na to. Diyos ko, napakahirap magpundar. Ayun yung apartment ko, yung kulay green na yun, no? Yung mataas. Yan ang apartment ko. Napakahirap talaga magpundar, kaya grabe talaga yung takot ko. Thank you, Lord. Buti na lang hindi talaga tumawid yung apoy. Nakakatakot.
Yun, tang ina, kala ko wala ng bumbero.
Ayun, may bumbero na.
Eh, parang ang hina yata ng tubig nila.
Hindi, kasi dun sa unahan, sunog na rin yun.
Ah.
Ayun, no, sunog na rin sa unahan eh. Ayun, no, sunog na rin yun eh. Buti na lang matibay yung puro, ano, semento. Diyos ko, nanghina ako kanina. Pagkita ko, pagbukas ko ng bintana, sobrang lakas na.
Pagkita ko nga rin eh, tang ina mo, nagulat ako eh.
Tangina na nga, nangatog ang buong tuhod ko, bumalik, nag-flashback sa akin yung tuhod na ano, year 1993 ba o 1995, yung, oo, buong Bulante, Bolante 1, Bolante 2, Baltasar, sunog lahat yun.
Yung nangyari dyan sa kabila.
Nilapa talaga ng apoy yun. Diyos ko po, Lord.
Ano kaya pinagsimulan yan?
Kalan yan.
Grabe, kawawa naman yung mga sino.
Oo, kay Ate Malin na bahay yata to.
True. Pero Grabe. Narinig mo yung sinabi ni nanay. Di ba lang manakawan ka, huwag ka lang masunugan.
<clears throat> Pasig po kami, Pasig Palengke. Marami na pong bombero. Maraming maraming pong salamat sa mga concern ninyo.
Mama, mama, mahulog yung cellphone mo.
Ha?
Mahulog yung cellphone.
Nino?
Ito pa.
Hindi ah, nagbibideo ako eh.
Mamaya mahulog ko eh.
Naubusan tubig.
Naku, ayan pa, malaki pa yung apoy, no? Yun yung ano, yung kahoy. Marami pa kasing kahoy dyan, eh. Basahin niyo yung bubong ng Incheck! Buti na lang.
Lakas pa rin ako.
Ano? Ano, buti di sila naiinitan dyan.
Mainit yan dito nga, oh. Mainit na yung impact dati.
Kaya nga di na sila lumapit eh.
Diyan na lang sila, oh. Binabasa na lang nila yung bubong ng Incheck para hindi lumipat dito yung apoy.
Ano i-check pa?
Yun dyan, Incheck yan eh. Oh. Pabrika yan eh.
Pabrika ng toko yan, tsaka toyo.
Binababasa. Oh, binabasa nila ng tubig yung bubong para hindi na lumipat.
Yan.
Ang mga nasunog lang yung purong kahoy.
Ano ba yung nasunog na ito?
Bahay yan.
Yung mga bahay yan, puro kahoy. Wala na?
Ay, putang
Ayan!
Putang ina, shit,
ina!
Wala, putang ina.
tangina.
Bugba!
Ano yun? Tangke yun, tangke.
Gasol yun, tangke yun, tangke.
Tangke yun, tangke.
Kaya nakakatakot kasi dyan sa paglabas natin, di ba may nagtitinda ng ano dyan, mga tangke. Kaya yun talaga yung binantayan din.
Asan na yung mga bata? Sa baba na? Oh, nakahinga na ako ng maluwag. Diyos ko, nakakatakot.
Kulay puti na yung usok.
Okay na? Thank you, Lord. Ay, thank you, Lord. Puti na ang usok. Okay na, wala na, wala na. Usok na lang. Salamat. Lakas nun, no? Pag sumabog kaya kayo yung tangke, lagi nyo isasarado.
Mm.
Wag naka-open lagi.
Nakasarado, nakasarado lagi sa amin.
Tingnan nyo, nakita nyo kung gaano kalakas yung impact ng pagsabog nun. Kaya sabi sa inyo, pag magluluto kayo, asikasuhin niyo yung tangke, ha. Siguro, sakay nagsimula ang ano yan, sunog, no? Sinaing, mga naiwan na pagkain, ganun. O kaya ano, sa wire.
Siguro. Eh, di ba jumper yan sa kanila?
Hindi, ano na yan, legal na yan, wala nang jumper dito sa atin. Puro mga nakasubmeter na yung mga yan, eh.
Ah.
Tumatakbo nga sa ating Sinday, umiiyak. Yung bahay nga daw niya, nasusunog na. Sabi niya gano'n.
Ay, sa kanya nagsimula?
Kahoy kay Ate Sinday, hindi natin alam kung kanino nagsimula. Bakit? Inaatake. Inaatake.